Mga ka-explorers, tampok sa kwento natin ngayon ang kwento ng buhay pag-iibigan ni Samir at Mallari na hindi naging hadlang ang relihiyon at mga maling desisyon para sila ay magmahalan ng lubos. High school students pa lang itong si Samir at Mallari ay gusto na ng dalawa ang isa't isa. At dahil sa parehong tinapangan ng dalawa ang kanilang mga sarili para aminin sa isa't isa ang kanilang nadarama, kung kaya't nagkasabay ang mga itong magtapat ng kanilang nararamdaman para sa isa't isa. Natawa na lang ang dalawa sa mga sandaling yon. At doon nga nagsimula na naging mag-on ang dalawa. Ngunit ang sayang nadarama ng dalawa ay nababalot ng kaba at pagdududa dahil sa magkaiba ang relihiyon ng isa't isa. Dahil isang Katoliko itong si Mallari at Muslim naman itong si Samir. Hindi nga maipakilala ni Samir itong si Mallari sa kanyang mga magulang dahil sa mahigpit na ipinagbabawal sa kanila ang makipagrelasyon sa ibang sekta. Lalo pat may mataas na katungkulan ang kanyang ama sa kanilang sekta. Matagal na itinago ng dalawa ang kanilang relasyon sa kani-kanilang pamilya. Hanggang sa pumasok sa isipan nitong si Mallari na umanib na lang sa relihiyon ni Samir. Nasayahan naman si Samir sa naging desisyon nitong si Mallari dahil sa hindi naman ito namimilit sa kanyang nobya na sumama ito sa kanya kung saan siya nabibilang na sekta. Nangyari ngang pareho nang naging Muslim ang dalawa. Sa una ay galit na galit ang mga magulang ni Mallari sa kanyang ginawa. Ngunit kalaunan, nang masilayan nilang masaya naman at malaki ang pinagbago sa karakter ni Mallari, kung kaya tinanggap na lang ng mga magulang nito. Ginawa na ngang ipakilala ni Samir itong si Mallari sa kanyang mga magulang, ay agad nilang winelcome itong si Mallari sa kanilang pamilya. Sa puntong yon ay nasayahan ang dalawa dahil sa naging maganda ang takbo ng kapalaran para sa kanila. Dalawang taon ang lumipas matapos nilang dalawang magtapos ng kolehiyo, ay agad nang nagpropose ng kasal dito kay Mallari itong si Samir. Nagalak naman itong si Mallari at agad na tinanggap ang alok na kasal ni Samir. Sa pangyayaring yon, ay naghiyawan ang mga taong nakasaksi sa wedding proposal na iyon. Bongga ang nangyaring kasal ni Mallari at Samir dahil sa suportado ng mga magulang ni Samir ang relasyon ng dalawa. At dahil na rin sa botong-boto dito kay Mallari ang ama at ina ni Samir.
Sa pagsasama nga ni Samir at Mallari bilang mag-asawa, ay naging masaya ang mga ito. At never pa ang dalawa na nag-aaway sa loob ng dalawang taon simula nang sila'y ikasal. Ngunit isang gabi, nagtaka itong si Samir dahil sa palagi ng tulog itong si Mallari sa tuwing siya ay darating ng kanilang bahay. Hindi lang iyon ang unang beses na nangyari iyon. Dahil sa nasundan pa iyon ng maraming beses. Hindi kasi palaaway na klase ng lalaki itong si Samir at kung may sama ito ng loob sa kanyang asawa, ay minamabuti na lang nitong kimkimin kaysa awayin ang asawa nito. Sa ginawa nitong si Mallari na hinahanda na lang ang panghapunan ng asawa tapos ay matutulog na ito, ay wala siyang kaalam-alam na iba na pala ang iniisip ng kanyang asawa at nagdududa na ito sa kanyang kinikilos. Hinayaan lang iyon ni Samir dahil sa baka pagod lang sa gawaing bahay ang kanyang asawa. Ngunit dumating sa puntong hindi na kinaya ni Samir ang kinikimkim nitong sama ng loob dahil sa meron na siyang naririnig na kwento na umaalis daw ang kanyang asawa ng bahay at may pinupuntahan. Dahil doon ay ginawang pumunta ng bar ni Samir para doon ay magpalipas ng oras at magpalabas ng sama ng loob. Sumaktong doon itong si Amaya sa sandaling yon, ang kababata ni Samir na merong tinatagong lihim na pagtingin sa kanya. Hanggang sa ginawa nga ng dalawang mag-inuman at magkwentuhan at doon pinalabas ni Samir ang sama ng loob nito. Samir, may sasabihin ako sa iyong importante. Makinig kang mabuti ha. Yung asawa mong si Mallari, kahapon habang papauwi ako sa bahay, nasilayan ng dalawang mata ko. Napapalabas siya ng pagmamayaring hotel ni Mang Donald. Kung matinong babae ang asawa mo, bakit siya nandoon sa hotel? Di naman pwedeng nagtatrabaho siya doon dahil sa kinikita mo pa lang ay sobra-sobra na. Ikaw na ang bahalang humusga, Samir. Pero sinasabi ko na agad sa'yo na nagloloko sa'yo yung asawa mo. Seryosong sambit ni Amaya. Sa sinabi ni Amaya ay natigilan itong si Samir at binilisan ng inom yung bote ng alak na hawak-hawak nito dahil sa uminit ang ulo nito sa kanyang narinig. Dahil nga sa kalasingan ni Samir at sa sama ng loob na dinadala nito, kung kaya't din ito napigilang makipagsiping sa gabing yon kay Amaya. At hindi lang ang gabing yon may nangyari sa kanila dahil sa naulit pa iyon ng lima pang beses.
Nangyari ngang ginawang itago ni Samir ang nagawa nitong kamalian at hindi ito nagsisi sa kanyang nagawa dahil sa iniisip niyang ganti niya din iyon sa panloloko sa kanya ng kanyang asawang si Mallari. Hanggang isang araw, susurpresahin sana ni Mallari ang asawa nito sa kanyang trabaho at meron itong dala-dalang regalo. Nakangiti itong si Mallari na papunta sa kanyang asawang si Samir at panay isip kung ano ang kanyang magiging reaksyon ng kanyang asawa sa regalo nito. Nang sa di inaasahan ni Mallari ang sasalubong sa kanya. Nang kanyang masilayan itong si Samir at Amaya na magkahawak ang kamay habang naglalakad. Ang masaklap pa ay nagkasalubong pa ang mga ito. Sa puntong yon ay gulat na gulat itong si Amaya. Samantalang natahimik naman itong si Samir at hindi makatitig kay Mallari. Halos mangiyak-ngiyak na itong si Mallari habang nakatitig sa dalawa. Nang maya-mayay, umagos na nga ang mga luha nitong si Mallari. Ngunit bago siya nakapagsalita, ay naunang bumuka ang bibig nitong si Samir at nagsalita ito. Huwag mong sabihin, inosente ka Mallari. Dahil nakita ka ni Amaya na lumabas ng hotel ni Donald. Kaya kung tutuusin ay patas lang tayo. Niloko mo rin ako Mallari at ang sakit-sakit nun at sampal yun sa pagkalalaki ko. Seryosong sambit naman ni Samir. Anong pinagsasasabi mo Samir? Huwag mo akong sisisihin sa ginawa niyong kababuyan. Dahil hindi ako katulad mo na manloloko. Kitang-kita naman sa ginawa mo. Gusto kong ipaalam sa'yo Samir na kaya ako nasa hotel ay para mag-sideline bilang cashier. Para makapag-ipon ako ng sarili kong pera. Para may ipangbili ako ng ibibigay ko sana sa'yong regalo. Dahil sa nakita kitang nakatingin sa nakadisplay na relo. Ngunit sinira mo lang ang lahat, Samir. Mapanghusga ka at hindi mo man lang inisip ang desisyon na gagawin mo. Bahala ka na sa buhay mo. Tapos na tayo, Samir. Galit at umiiyak na saad naman ni Mallari. Matapos sabihin na yun ni Mallari, ay agad na itong tumalikod at tumakbo papalayo dito kay Samir. Sa sinabi nga nitong si Mallari ay nanlaki ang mata ni Samir dahil doon lang nito naunawaan kung bakit palaging tulog ang kanyang asawa pag umuwi ito. Dahil sa pagod pala ito sa kanyang pagsa-sideline para lang mabigyan siya ng munting regalo. Ngunit huli na ang lahat nang malaman niya ang katotohanan dahil sa nagawa na nitong lokohin ng kanyang asawa.
Nangyari ngang nagsisi itong si Samir sa kamaliang kanyang nagawa. Napagalitan pa nga siya at naparusahan ng kanyang mga magulang dahil sa kagaguhang kanyang nagawa sa kanyang asawa. At halos dalawang taong pinaghirapan ni Samir na muling maibalik ang tiwala sa kanya ng asawa nito. Nangyari ngang ipinakita ni Samir ang kanyang pagbabago dito kay Mallari at ang pagiging seryoso nito na muling maayos ang kanilang nasirang pagsasama. At dahil nga sa dedikasyon nitong si Samir at sa tiyaga nito, kung kaya't muli niyang nakuha ang tiwala ng kanyang asawa. Sa pagbalikan nga nila ay never nang ginawa ni Samir na pagdudahan ang kanyang asawa. At sa kasalukuyan ay meron ng tatlong anak na lalaki itong si Samir at Mallari. At masaya silang buong pamilya ang nagsama-sama. Mga ka-explorers, pangit na pakikinggan at paniniwalaan agad natin ang sa atin ay sasabihin ng ibang tao.